Makinig kayo ha. Baka nangyayari sa katawan nyo, hindi nyo pinapansin. Pag naranasan mo to, ibig sabihin, kumuha ka na ng baso. Uminom ka na ng tubig. Are you ready?
Kuma, kumuha ka na tubig.
Ten signs. Number one.
Feeling fatigue.
Pagkagising mo, bakit ang tamlay ko? Ibig sabihin, habang natutulog tayo, nade-dehydrate po tayo. Before you going to bed, kinulang ka sa ininom na tubig, naningil nung tulog ka. Kaya paggising mo, matamlay ka.
Oh.
Ka.
Yun pala yun.
That's one of the sign na kulang ka ng tubig yesterday.
Wow.
So, kailangan bawi ka ngayon. Kasi hindi na natin maibabalik yung kahapon eh. So, pagbangon mo, uminom ka kagad ng dalawang basong maligamgam na tubig. Number two.
Dry mouth.
Yan, pag napapansin mo, ako, ako nararamdaman ko na, tuyo na yung labi ko. O yan, ibig sabihin, kulang na ako sa tubig.
Okay, next, number three. Leg cramps.
Pagka po pinupulikat tayo, sign po yun na kulang. Kasi na-dehydrate ka, lumapot yung dugo, nag-cramps.
Oo, tama. Walang dumadaloy na magandang flow.
Yes, walang proper blood circulation.
Circulation.
Number four.
Yes. Dry skin.
Yan, medyo tuyot yung inyong uh, balat. Mapapansin nyo yun pagka po kina- kinamot mo may kulay puti. Yan, dry skin.
Dry skin.
Next, number five.
Color of urine.
Yan, pagka po iba na ang kulay ng inyong ihi.
Ano dapat?
Na, ang dapat na kulay, maputi o almost white.
Colorless?
All, hindi, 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 almost white. Pag colorless kasi, too much water na yon.
Okay.
Oh, pagka kailangan may konti pa, uh, mas malabnaw pa kaysa sa beer. No, pagka po iba na ang kulay ng ihi mo, pag ihi mo, nakita mo kulay blue.
Blue.
Ano ka na, alien? <laughs>
Eh.
Pagka kulay tsaa na madilaw, lalo na yung mga nagpa-vitamin C sa inyo, napapansin nyo, yung sabi nyo madilaw, kulang ka sa water.
Okay yon. Oh.
Hindi mo na-absorb. Nag umiinom ka ng multivitamins, umiinom ka ng supplements, umiinom ka ng vitamin C, at umihi ka na madilaw, walang na-absorb yung katawan mo. Iniihi mo yung vitamina mo.
Oh.
Ibig sabihin, kulang ka sa water intake, nagsusupplements ka nga, kulang ka naman sa water, walang nagtutunaw. Naintindihan nyo, right? Number six.
Too much hunger.
Yan. Pagka ikaw ay gugutumin, ma- ma- mabilis ka magutom.
Mabilis magutom.
Ibig sabihin, kulang ka sa liquid.
Liquid intake.
Re- dehydrated ka.
Mm.
Yung iba kakakain lang. Pagkatapos kumain, wala pang tatlong, wala pang tatlong oras, gutom ka na naman. So kulang ka sa liquid, kulang ka sa water. Oh, yan. Para, ah, pito.
Pangpito, bad breath.
Ayan! Sabot. Dahil kulang ka sa water, yung pagkain mo nabubulok, yun yung sumisingaw na acid.
Oh my God.
Kaya bad breath. Kaya, okay, number nine.
Dizziness.
Ano?
Dizziness.
Ayan. Ayan yung siguro napanood nyo sa isa sa pinaka nag-viral ko na video. Yung dizziness. Bakit to? Tandaan natin, pag malapot ang dugo natin dahil kulang sa tubig, nahihirapang dumaloy yung dugo paakyat sa ating brain. Kasi may dumadaloy din pong dugo dyan. At dahil kulang sa daloy ng dugo ang ating brain, magko-cause po yun ng pagkahilo at usually yung number ten, pwede pa kayo magkaroon ng headache.
Headache.
Okay?
Di pa meron pa. Number nine.
So, ano ba? Number nine?
Number nine.
Constipation. Pagka po hindi kayo talaga dumudumi everyday, pinakamalaking senyales yun na kulang ka sa water.
Ginagawa mo.
Fiber and water. Usually fiber, pero dito sa case na to, water. Yung mga anak nyo, painumin nyo ng painumin ng juice, tsaka soft drinks, ha?
No. What?
Mm, para sila rin magkasakit pagdating ng araw.
Ah.
Alright?
Okay.